Yung opinion lang po sa sigal o sa bangayan ni BBM at saka ni former President Duterte at sa pananahimik ni Sara about the West Philippine Sea.
Siyempre, itong kabataan nanonood, di ba? So kung yung national conversation, yung usapin tungkol sa mga na namamagitan, sa mga kinikilala nating leader, isa sitting president, isa former president, eh, bangayan tungkol sa mga bagay na hindi dapat pinag-uukulan ng pansin. Ang talaga mga problema natin eh, food, pagkain, clothing, shelter, education, health. At ngayon, para mabawasan nga yung marites, tamang impormasyon, yung tamang data. Yun dapat ang conversation na namamagitan sa mga leader natin. Yun ang halimbawa na ipakikita natin sa mga kabataan. Our next generation of citizens and leaders na mas magagaling kaysa sa atin. Eh, biruin mo, Ray, kung ang natututunan nila eh ganong klaseng bangayan, parang hindi maganda yun.